Ginagawa mo. Ginagawa mo.
Shhh! Tahimik, yankababs.
Ginagawa mo.
Sleeping Beauty ang mga dogs. Day eleven of walking mga idol.
Ginagawa mo.
Dapat kapag naglakad kayo ng mga dogs, hindi mainit, hindi rin malamig. Para happy-happy lang ang mga dogs natin. Kasi maliliit lang din yung mga alaga, depende yan sa alaga ng mga dogs.
Ginagawa mo.
Diba? Ito, gaya ito, maliit lang yung dogs natin. Kaya parang hindi sila mahirapan. Okay? Sheesh! Bye-bye! Ang kagandahan sa mga dogs na to mga idol, kahit na iwanan nyo ng isang araw, isang buong araw, isang buwan, hindi sila naninira ng mga gamit.
Ginagawa mo.
Oh. Kaya napakabait. Nandito lang sila sa bed. Kaya dalawa, oo, oo, nag-unahan sila. Oh. Sige, sabay kayo kumain ha. Let's go, let's go. Sheesh. Samantalang itong kapatid niya mga idol, oh, tignan niyo. Oh, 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 maligalig. Oo, oh. Gustong gusto niya yung unan na kinakasta.
Ginagawa mo.
Ay, nako. Ay, nako, ay, nako, ay, nako, Pablo Escobar.
Ginagawa mo.
Ganito pagurin si Pablo mga lods. Yan, itong laruan niya. Pag inagis nyo, ayun. Ibabalik niya. Hindi siya napapagod mga idol, oh. Amin na, amin na, amin na, amin na. Let's go, let's go. Isa pa. Hagis mo lang yan dyan. Sige. Sheesh! Sige lang, mapagurin kita. Ayan, naipagkatakan pa yan. Tignan nyo mga idol, oh.
Ginagawa mo.
Naipagkatakan pa yan, may ipaghatakan pa yan. Oh, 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 sige, may paghatakan ka. Oh, hagis ko ulit doon. Sheesh! Samantala yung kapatid niya, oh, nonchalant. Andyan lang, relax lang. Si Mochi, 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 relax lang. Sheesh!
Ginagawa mo.
My name is Ron. That's why I love LeBron. Yay! Dog sitting na. Enjoy watching my vlogs, guys. Bye, fans. Mga idol, andito na ang ating i-babysit, si Mochi at si Pablo Escobar. Ayan na may-ari, si Colleen. Hi, Colleen. Hi, fans. Siyempre, ang ating idol dito sa New York, si Idol Nico. Ano yung mga bitbit mo, Lod? Mga gamit nila. Mga gamit nila. Lods, unahan ko na yung mga fans niyo. Batiin ko na kayo. Ano? Congrats, ha. Congrats. Thank you, thank you, thank you. Congrats, ha. Salamat, ha. Congrats, congrats. Lalo magiging mabait kayo yan, Lods.
Ginagawa mo.
Lods, lalo kang mabait yan. Pag kinasal ka na.
Mabait na talaga.
Oo nga, ayos yan.
Eto, basta like may tubig lang sila.
Buhay na sila.
Oo, kasi alam mo naman, mainit. Pero ganyan lang.
Yes. Congrats ulit, idol, ha?
Ginagawa mo.
Sige, maging mabait ka na ulit. Ma'am, oo.
Mabait naman ako eh.
Lalo ka mabait. Cheers. Okay. Kakasal na siya sa... Sa kanya kasal?
twenty-seven.
Sa West Palm.
Sa West Palm.
Enjoy the Lods, ha?
Thank you, thank you.
Kami nang bahala sa mga babies nyo.
Hoy!
Bye, fans. Close the door. First night, napapakainin ko si Pablo at saka si Mochi andito. Kay Pablo, two cups per meal. Tapos kay Mochi, one cup per meal. So, pakainin natin sila. Let's go, guys! Pablo. Yan, si Pablo Escobar. two cups. one cup. Oh, pangalawa. two cups. Yan. Ganyan sa kanya para yan. Kain na siya agad. Oh, ang bilis. Oh. May gano'n kasi mabilis daw siya kumain eh. Para may harang. Tapos kay Mochi. Kay Mochi, kay Mochi. Ilan kay Mochi? Kay Mochi is one cup. One cup ka lang, Mochi. Mochi, come here. Mochi. Here. Ayun kay Mochi. Mochi, go na. Punta ka na doon. Ayun na. Punta ka na doon. Mochi. Nahiya pa. Yun nga sabi sa akin ni Nico. Minsan may ganyan siyang mood. Ayun o. Mochi, come on. Eat your food na. Ando na yung food mo. Sige na. Go, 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 go. Ayan, nahiya pa siya. Ayun na, bahala ka. Si utol mo, ayun o. Kumakain na, chumichibog na. Si Mochi hindi pa. Ayun pa o. Yan. Sa loob namin siya pinakain. Mga idol kasi kinakain ni Pablo yung pagkain niya. Yan, kain ka na dito. Sige, lalabas na ako. Tumatawol si ano eh. Tumatawol si Pablo. Oo na, okay na. You're safe. Halika na. Wala na, tama na yun. Two cups ka lang. Lalaki ka. Tama na yun. Two cups ka lang, idol. Okay? Pablo Escobar! Pablo! Pablo! Yan na. Pablo! Pablo! Mochi! Mochi! Pablo! Drink water na. Drink, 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 drink. Bago kain kayo. Drink water. Pinaihi sila. Hindi na tayo kasi hindi pa kumakain. Mamaya pakainin ni Kelly bago siya pumasok. Let's go, let's go guys. Let's go guys. Yan, tapos sila umihi guys. Let's go. <sighs> Let's go, let's go, let's go. Come on, tara na. Let's go boys. Let's go boys. Let's go boys. Let's go. Let's go. Uwi na tayo. Tapos tayo umihi. Let's go. Come on. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Mm. Mm.
Mm. Bye, fans! Bye, Mochi! Bye, Pablo! Let's go! Pasok na mi! Sheesh! Mm, good boy. Bye! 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 Bye, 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 bye. Mochi, Mochi, come here, come here. Mochi. Sige na, bye. Pasok na muna ako. See you. Sheesh! Close the door. Ito talaga ang close na door na dito.
Ginagawa mo.
Bye, fans. See you later. Mga yan kababs, pauwi na ako. Tingnan natin kung ano yung tsura ni Pablo at saka ni Mochi pag nakita nila ako. Kasi iniwan ko sila kaninang umaga, di ba? Tara, let's go! Hello! Hello, hello, hello! Hello! Andito pala sila. Andito pala si Kilikili. At saka si... Ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Ginagawa mo.
Ay, si Daphne. Nakalimutan ko na si Daphne. Ayan! Masaya, masaya. Naging playground na yan, ha? Ha? Hey, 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 hey! Hey, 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 hey! Hey, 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 hey! Masaya, masaya. Hey, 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 hey! Mm. Hey, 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 hey! Hey, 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 hey! Pogi, pogi! Escobar! Pablo Escobar! Mochi! Mochi! Come here! Mochi! Ah, kinuha kayo laruan. Gusto ko ba ipaglaro? Pag kinuha niya, hindi ipaglaro siya, ayun, oh. Oh, sabi niya ako, binigay niya sa akin. Ay, bigay, ay, bigay! Ay, bigay! Ah, si Mochi, Mochi! Mochi, Mochi! Mochi, Mochi!
Ate, try mo.
Mochi! Ito mabait to eh. Ito mabait to eh. Okay, bis na ako para makapag-walk na tayo. Bye, fans! Oh, close the door, Daphne. Close the door. Kain ka na, Mochi. Dinner time, Mochi. Come on, dinner time. Good boy, Mochi. Good boy. Dinner time, Mochi. Sheesh! Pinag-iwalay ko sila ng kain kasi si Pablo Escobar, mga idol, mga Yan Kababs, ang bilis kumain. Pag naubos niya yan, kukunin niya rin tong pagkain ni Mochi. Wawa naman si Mochi. Ayan, mabilis naman din kumain si Mochi eh. Sige, Mochi, Mochi! After niya, walk na tayo para tayo na kayo pagtapos. Sheesh! Bye, fans! Day one ng walking. Yan Kababs, dapat may baon kayong treats para pag dumumi sila at saka pag umihi, bibigyan nyo. At saka meron kayong baong plastic para kapag uh, dumumi, pupulutin nyo. Tara, let's go na, Mochi! Pablo Escobar, let's go walking! Let's go, guys!
Dito ka pa talaga tumae, ha?
Ginagawa mo.
Dito ka pa talaga tumae. Kanina pa kita pinapakain sa labas. Alas siyete, anong oras na? nine thirty na. Sheesh! Second night na ni Pablo Escobar. At saka ni Mochi Mochi. Mochi Mochi dito matulog sa aming bed. Tara, tulog na tayo, kids. Tulog na, kids. Ano pang ginagawa mo dyan? Ginagawa mo? Sheesh! Good morning mga yankababs. five thirty A M pa lang, ginising ko na si Pablo Escobar at saka si Mochi para pakainin. Tapos ito, binabaon sila para dumumi at umihi. Kasi papasok na ako sa work. six A M pa lang, yes, six A M pa lang. Pero liwanag na dito sa New York mga lods. Pagbalik ko mamayang hapon, walk kami uli. Samahan nyo kami. Bye, fans! Sheesh! Ayun! Hello! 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 Asa yung isa? Ay, isa.
Oh.
Gusto ba maglaro? Hello! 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 Hello!
Tulog kami ron eh.
Hello! Sheesh! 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 Mga idol, day two ng walking natin. Dapat ikaw ang masusunod, ikaw ang boss. Hindi, hindi ang dog ang mag-walk sa'yo. Okay, ganito. Let's go! Yan. Tapos konting tapik-tapik, oh. Ganon. Hinto mo ganon, pero hindi sila nasasaktan nun. Konting touch lang na ganon. Heel. Let's go. Yan, ganyan. Ikaw ang boss. Kayo ang masusunod. Right? Mochi? Right, Pablo? Let's go. Shee! Escobar, anong ginagawa mo dyan?
Ginagawa mo.
Yung mo, hinaharot yung mga unan. Minsan kinakasta niya, mga idol. Ikaw. Shee!
Don't be scared, huh?
Sige.
Okay? We're friends. Hello.
Yan, gusto niya yan, yung ginagayan siya.
Of course. I know how to pet the baby. I know how, where do you want to be rubbed?
Ay! O yung kay Pablo. Kunin mo yung laruan ni Pablo sa hagis mo. Babalik niya yan. Yan ang paborito niya eh.
Let's go play tug of war. Oh, ah.
Oh. Hagis.
Yan! Good dog! Pablo. Pablo Escobar, yan. Babalik isa yan. Ikaw magsasawa sa kanya. O yan, babalik niya guys.
Drop. Drop.
Hmm.
Pablo, drop. Sit.
Drop down, drop. Pablo.
Sit.
Sheesh! Good girl. Ay, good girl.
Ginagawa mo.
Good boy. Mochi!
Okay, one, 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 one.
Tawagan mo sa... Yan, kunin mo tas hagis mo. Hagis mo. Yan, kunin mo tas hagis mo.
Sige, pag-agaw mo na. Agaw, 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 agaw.
Oo, yan ang gusto niyan. Yan. Yan ang gusto ni Pablo Escobar.
Very good. More. On the rest.
Sheesh!
Ginagawa mo.
Asan si Mochi? Si Mochi. Mochi. Oh, naghilig ka rin na ngayon. Gising ka na. Hmm, ka na, ka na. Ayun ang mga idol, pinapadumi at pinapainan ni Kelly Kelly si Pablo at si Mochi. Pagtapos niyan, si Kelly naman ang mag-aayos para pumasok. Sheesh! Ganun lang ang life. Kuys! Bye! Yan, si Kuya. Hi, fans! Ooh! Sheesh! Sheesh! Pablo! Pablo! Sheesh! Iyan kababs. Day three na ng walking natin pero tapos na tayo. So, pagod na pagod na sila. Naantok na sila. Let's go! Go! Sheesh! Angat, angat! Go, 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 go! Okay, dapat! Go, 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 go! Go, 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 go! Yan! Inaantay nga ako, mga idol. Go, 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 go! Sheesh! Ayan, o, kita nyo. Di ba? Pagod na pagod yung dalawa. Lawit ang dila. Tapos pagpasok dito sa kwarto, tignan natin ang gagawin nila. Ang una nilang gagawin ay, ito po, yan kababs. Ayan, hanapin nila ang tubig. Hey! Hey! Hindi naman tubig yan. O, di ba? Sheesh! Pagod na pagod. Tapos mamaya maghihilik. Maghihilik ang dalawang baby. Si Mochi at si Pablo Escobar. Wow na wow. Sheesh! Sige na, ikaw na. Tumingin ka na dyan sa kapatid mo. Sheesh!
Yun mga idol, ito pinakamahirap na part. Kasi magtatrabaho kami ni Kelly ngayon. Iiwan muna namin silang dalawa dito. So, masakit sa puso kapag iniwan sila kasi solo sila dito. So, maglaro muna kayo dito sa bed, ha? Pasok muna kami. Work muna kami, Lods. Bye, fans. Sit! Sit! Iwan ako muna siya ng dog treats, mga idol. Tapos, naka-open yung T V natin, may music na reggae. Para hindi sila nalulungkot dito. Sige na, bye fans! Habang tatrabaho kami ngayon sa labas, andito ang dalawang bata na babantayan namin. Tulog na tulog. Ayun, hindi pala tulog. Nakatingin sa camera kasi naririnig ako.
Ginagawa mo.
Ayun, oh, hinahanap ko nasan yung boses. Sheesh! Relax lang kayo dyan sa bed, guys. Bye, fans. Guys, day four na ng walking natin. Dapat lalagyan nyo ng tag ang inyong mga dogs. Kagaya nito, ito, ito, ito. Tag, ayan o. Oh. Lapit mo, cameraman. Ayan pangalan niya, oh, Pablo. Tapos merong contact number. Ito pa, ito pa. Halika, cameraman. Ito, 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 ito. Mochi. Mochi. Mochi, test contact number para pagka nawala, madaling maibalik. Hindi naman mawala. Diba, guys, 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 guys? Sheesh! Bye, fans! Good morning. Pasok na. Pasok na si Daphne. Yan. Siya minsan nag-aalaga sa dalawa pag wala kami, guys. Sheesh! Kain lang, dogs. Day five of walking, mga yan, kababs. Pero ngayon, dalawang beses natin sila may uwok. Isa ngayong umaga at isa mamayang hapon. Kasi, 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 day off ngayon. Kaya masaya. Tuwan-tuwa itong dalawang to. So, pribilehiyo ng mga dogs na mag-amoy-amoy. Hayaan nyo lang sila mag-amoy-amoy habang nag-walk, mga lods. Kasi yan ang paraiso nila. Okay? Sheesh! Mamaya uli! Day off, mga lods. Kaya yung dalawang pogi kasama ko ito katabi. Nood kami ng vlogs ko. Sheesh! Sarap sa bahay. Pagkasama mo ang dalawang doggies na makukulit. Mmm, makukulit. Yan kababs, day off muna kami ng two to three hours. Iwan ko muna itong mga makukulit na to, makukulit. Yan, bigyan ko siyang treats. May camera naman kaya mababantayan sila na maayos. Pwede sila maglaro dyan sa bed. Pwede rin sila maglaro dito. Kahit na matulog sila dyan, magtumbling-tumbling sila dyan. Tapos iniwanan ko sila ng reggae na music para sound trip sila, hindi sila maiinip. And si Mochi, si Pablo.
Mochi, sige na. Bye, fans. Ayan, laruan nila, mga lods. May tubig din sila. Sige na, alis na kami. Bye, fans. See you later. See you later, guys. See you later. See you later. Bye, fans. Sakit sa puso pag umiiwan yung mga aso. Kaya sandali lang kami. Bye, fans. Ay, okay. Guys, ito yung dalawa nasa kwarto. Pabalik na kami. Tingnan natin kung anong ginagawa nila. Dandan tayo. Iniwan namin sila ng ilang oras ngayon. Ayun! Sheesh! Kaya magdamag lang kayo nakaano ha.
Ginagawa mo.
Magdamag lang kayo nakaano ha. Magdamag lang kayo. Tingnan natin kung nagkalat sila. Ha? Yan lang ang ginawa nila. Ito. Ayan, ginamit lang nila na maayos ang ating kama. Hindi naman sila masyado nagkalat, mga G. Sheesh! Let's go, let's go. Let's go, let's go. Sheesh! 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 Day five, second set of walking, guys. Kagaya ng sabi ko kanina, hayaan nyo mag-amoy-amoy yung mga dogs kasi paraiso nila yan. Ito ang heaven nila, mga lodi, mga lods mo. Ayan, natay pa oh. Sheesh! O, diba? Ayun, tumayo pa. So, da. Sheesh!
Good job!
Good job, good job! Hey Mochi, hey Pablo. <laughs> Yay! Yan, ipat mo. Sheesh! Mochi Pablo Escobar. Yan ang ating housemate. Housemate Jenkins. Sheesh! Mga lods, sabi ni Mami Meneses at Daddy Meneses, pagkatapos i-walk, kabilin-bilinan na ito. Kailangan natin gamitan ito. Oh, huwag ka mag, huwag ka tumakbo, Mochi, para fresh sila. Isang spray lang. Yan yan. Tapos i-rub mo para mabango. Yan, sa mukha. Sa mukha, dito sa ilalim. Isa pa dito sa, sa ilalim para mabango kasi nag-walk tayo. Para walang dumi. Yan, dyan. Yan, napakabait nito. Si Mochi, napakabait nito. Si Mochi, si Mochi, napakabait mga idol. Oh, ganyan. Hmm. Yan, para mabango. Para pag tabi ka sa pang spray, para siguradong mabango. Ah, oh, tumakbo. Mochi, Mochi, Mochi. Para mabango ka mamaya later. Yan, para sa mukha, sa ilalim ng mukha, sa face, sa mga paa-paa. Yan, mga lods, para pwede mo siya katabi. Mamaya, sa pagtulog, fresh sila. O, ikaw naman, Pablo. Si Pablo naman, si Pablo, mga idol. O, ito na. Tapos naman, sabi ni Mami at Daddy Meneses, kailangan pagtapos ng sprayan, wipes naman para sa mga paa. Natapos ko na si Mochi na i-wipes din. Hindi ko na pinakita para isang pakitaan na lang. So, lahat ng paa. Para sure ball, malinis. Para masarap. Mamaya sa bed, ang sarap yakapin itong dalawang to. Yun, kahit maghilik sila dun, dahil pagod na pagod sila sa walk, diba? Pablo Escobar!
Ginagawa mo.
Mm, bye, fans!
Oh, mga idol, oh, yung dalawa nagre-wrestling. Oh, nagre-wrestling, nagre-wrestling. Hindi pa nagwo-walk yan, ah. Excited eh. Alam kasi nila magwo-walk na eh. Kaya yan, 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 yan. Yan, maliligalig, maliligalig si Mochi at saka si Pablo. Sheesh! Sheesh! Sino magwawagi? Sino magwawagi? Si Pablo, si Pablo. Ay, si Mochi, si Mochi. Go Mochi, go Mochi, go. Go Mochi, go Mochi, go. Sheesh! Close the door, Daphne. Close the door, Daphne. Day six of walking na tayo mga idol. Dapat sa kalagitnaan ng walking, painom nyo ang mga dogs. Kasi nauuhaw na sila. Ito, cameraman, lapit ka ng konti. Pakita mo kung paano yan. Ayan o. Oo, oo, oo. Pablo, Mochi, Mochi, drink. O, ganyan. Si Pablo minom, si Mochi.
Chick, chick, Mochi, chill.
Mochi!
You don't like water?
Good boy. Day seven of walking mga yan kababs. Dapat confident at happy ang mga dogs nyo kapag naglalakad. Yun lang. Let's go. Sheesh! Let's go. Day eight of walking the dogs mga idol. Dapat kapag mag-walk kayo ng aso, consistent ang oras. Halimbawa, nilabas nyo ng alas siyete ng umaga, tapos alas sa hapon, alas siyete ng hapon, dapat ganun lang ang oras. Consistent kasi alam nila ang oras ng lakad nila. Okay? Let's go! Sheesh! Pablo, let's go! Sheesh! Kapag dumumi na ang inyong aso, syempre, make sure kukunin nyo, may baon kayo plastic, ayan. Dumumi na si Mochi. Kukunin ko na yung plastic. Hold on, mga idol. Make sure kukunin nyo yung dumi. Kasi baka maapakan ng ibang tao to. Yun. Kaya dapat lagi may plastic. Yan, kabab. Sheesh! Day nine of walking. Si Pablo naman ang dumudumi. Sheesh!
Ginagawa mo.
Day ten of walking mga idol. Kapag yung mga dogs nyo mabait, good boy, bibigyan nyo ng treats. Oh, dahil good boy kayo, Mochi. Oh, ito. Good boy. Oh. Pablo, Pablo, here. Bigyan nyo ng treats. Yan ang reward nila mga idol. Okay? Mochi, good boy, good boy. Pablo, good boy.
Ito na ang dalawang alaga ko, si Pablo at si Mochi. Kakatapos lang namin mag-walk, kaya yan, relax na sila mga idol. Ito ang benefits kapag winalk nyo sila, tamo, di ba? Hindi na sila malilikot, chill lang sila, di ba? Yan, higa-higa lang sa sopa, o, di ba? Kaya dapat winowalk nyo ang inyong mga dogs para relax at saka yun ang nature talaga nila eh. Di ba, di ba, di ba? Hmm, bait ang bait, mahalik pa, mahalik pa. Ito, dalawa sila. Oh. Sheesh!
Ginagawa mo.
Sheesh! Bye, Mochi! Bye, Pablo! Sheesh! Sheesh! Yan ka, Babs. Kapag ka kumakain kayo, yung mga dogs, huwag niyong papakainin ng pagkain ng tao. Kasi iba ang pagkain nila. Maagalit din sila. Meron silang dog food. Yun lang ang papakain sa kanila. So huwag niyo silang hayaang tutunga nga kagaya niyan. Pero hindi naman siya nanghihingi ng pagkain eh. Naglalaro siya. Diba, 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 Pablo? Sheesh! Ito nga si Mochi, oh. Nonchalant lang. Bye, fans!
Ginagawa mo.
Ano? Maaga naman, two thirty pa yun.
Last night na ng dalawang batang makulit. Last night na nila. Mamiss namin kayo, guys.
Andyan na?
Kahit na makulit. Pag galing trabaho, nakakawala ng trabaho, ng pagod. Sheesh, pagod na pagod si Pablo Escobar.
Pabihis na?
Hmm, sheesh, ang dalawang makukulit.
O, outfit, outfit check daw po tayo.
Hmm, thank you for coming. Sa susunod uli. Sheesh.
Eh!
Sana natuto kayo. Natuto kayo, ha?
Eh!
Bye, fans. Good night, fans. Sheesh.
Ha?
Good night. Bye, fans. Thank you for watching our vlogs.
Ano ba?
Paalam ka na. Good night. Sheesh.
Marami.
Tapos, pagka itatimer mo, press and hold mo lang to.
Ayan mga idol, malungkot si Pablo tsaka si Mochi kasi
Tapos?
Yan, pag lumabas na yan.
susunduin na sila ni Daddy, ni Daddy Leo.
Yan, thirty, every bar, thirty minutes.
At saka ni Daddy J B. Daddy J B, kunin mo na yung dalawang dogs.
So, max two hours. What's up, fans?
Oh, sheesh!
Tapos, kunwari, nag-timer na ng two hours, leave mo lang siya dyan.
Kaya malungkot na malungkot na yung mga dogs. Bye, fans! Hanggang sa muli! Oh, kiss na, kiss na, kiss na, kiss, kiss.
Mag-on na siya. Pero dito, hindi mo na mababago yung lakas niya.
Mm.
Kasi,
Alright guys, paalam na. Ay, malungkot si Pablo. Malungkot din si Mochi. Buti na lang, dito yung dalawa for the... Ano si Boss Leo tsaka si Boss J B. Oh, okay, sheesh! Bye, fans. Sarap na, Pablo. Sarap na, Pablo. Bye, fans.
Ginagawa mo.
Sheesh! Oh, si ano, si Mochi. Bye, fans. Sheesh! Live na, idol. Sheesh!
Oh, Leo. Boss Leo. Bye, fans. Okay.
Idol, baka hindi ka pa nagsasubscribe sa aking YouTube channel. Yan na rin ang aking Facebook account at yan na rin ang aking Instagram. Aba, galaw-galaw na mga idol. Bye fans na ulit. Thank you for watching ulit.